Annyeong mga ka-journey. For today's video mga guys, nandito ulit tayo sa Ukayan guys, dito sa Gwangju-si, Gyeonggi-do. Kasama natin guys ang ating mga katropa, mangukay-ukay din sila. Siyempre guys, kasi ngayon summer, mga summer yung mga nandito guys, mga damit na t-shirt, pantalon, shorts. Wala pang winter dito guys, kaunti ngayon. Ayan nga pala guys, ang mga tropa natin malalakas din mangukay. At ang dami nga ngayon guys, oh. Mga branded pa to guys. Ayan nga guys, unang binuksan natin guys itong sako ni nanay. Kita nyo naman guys, ding. Skechers yan guys, oh. Ang dami dyan guys, may Discovery, Adidas, North Face, lahat branded guys. Pag binili mo nga yan guys sa mga mall, nako po, Rude, napakamahal. Kaya dito na lang tayo guys, ukay-ukay. Used ka guys, pero not abused naman. Ayun guys, katulad niyan Nike. Murang-mura na yan guys, per kilo yan siya dito guys. Isa nga pala to guys na napili ko, North Face to guys, para sa anak ko. Papakita ko sa inyo guys yung mga brand na nandito ngayon. Ito guys, Champion. Ang price nito guys, pag napunta ka sa mga mall, nasa 2,000 na yan guys. Katulad naman nitong isa, NBA Nets pa nakalagay. Medyo malabo lang guys, gawa ng camera natin. Pero goods pa yan guys. Ito guys, Champion uli guys. So, tingnan nyo naman, pag sa mall yan, nako po, mapapalaban ng iyong bulsa. Eh gar, eto nga gar, tingnan mo naman guys ang sombrerong yan. Adidas, may etiketa pa guys. Goods na goods pa yan guys. Pag nalabhan mo na ako po, angas niyan gar. At eto pa guys, ang malupit, MLB jacket yan guys. Pag binili mo yan sa mall guys, nasa 5,000 or 4,000 guys ang price niya. Nakita ko na yan guys, ganyang klase guys eh. Original na MLB yan guys, may etiketa din sa likod. At eto nga guys, sheesh, ang halaga ng sombrerong to guys, simpleng simple lang pero nasa 33,000 sa pesos guys ha. Tingnan nyo naman guys oh, parang inukay lang. Ayan guys yung price niya guys oh. Yan din yung pangalan niya guys. Kita mo naman. Oh, sheesh. At eto pa nga yung iba guys na mga naukay na mga kasama ko yan guys. Hindi sa akin lahat yan. Golden Goose na yan guys. Nako po, nasa 5,000 guys ang t-shirt niyan. Lalo na ang sapatos niyan guys. Nakakuha na rin tayo ng sapatos niyan guys dito. At eto pa yung iba guys. Pakipakita ko sa inyo guys yung mga naukay ng kasama natin para naman ganahan yung mga makapunta dito. Ayan guys, Adidas. Pero normal sa atin guys, maraming Adidas sa atin. At eto guys, tingnan natin. Tommy, okay lang, marami din yan sa ano. Pero ano din yan guys, medyo pricey din pag nandito ka sa Korea. Mga sombrero guys, oh. Iba't iba yan, MLB. Halos MLB itong mga nakuha namin guys. Yung magaganda kasi ang mga MLB. NBA yan. Mga kasama guys, yung mga nakuha ng mga kasama ko, yung mga naukay nila. Itong ukay-ukay na to guys, para lang sa syempre sa mga hindi maseselan guys, kasi used na nga to ng iba. Pag kaya carry mo naman, okay, ayos na goods na goods pa to guys. Eh, another branded na sombrero na naman guys. Alam ko tong brand na to guys, sikat din to sa Pilipinas eh. Alam kong hanapin din sa Pilipinas to. Medyo pricey din to guys. Nakita ko na rin to sa mall nung kami nag window shopping guys. Ayan guys, oh, mga MLB. Karamihan talaga dito guys, mga MLB.
Fresh na fresh pa nga yan guys. Another one guys. Alam ko sa mga mahilig sa branded na damit, kilalang kilala nila to guys. Kasi medyo pricey talaga yan dito. At eto pa guys. Kita mo naman guys, fresh na fresh yan guys. Varsity jacket yan nga pala yan guys. Tinanggihan ng kasama ko, bali binigay niya sa akin kasi ayaw niya nga. Bagong bago pa yan guys. Parang di pa ramdam ko, hindi pa nagamit yan guys eh, or isang beses pa lang nagamit, walang kagasgas-gas-gas. Kita mo naman. Sa mga nandito na pala sa Korea guys, tapos gusto nyo mag-ukay dito, ilalagay ko na lang yung address guys para pag pin nyo sa taxi guys, alam na nila at ihatid na kayo diretso dito. Para naman kung gusto nyo makamura ay di mas lamang-lamang na to kahit papano. Marami ngang pumupunta dito guys kahit medyo malayo-layo sila. At isipin mo naman, 120 pesos mo, isang kilo na, gaano karami na yun guys, murang-mura na yun, branded pa. Asan ka pa, katulad nito guys, another Dickies. Maraming Dickies talaga dito guys na naliligaw. At eto na nga guys, i-reveal ko sa inyo guys kung magkano lahat ang nabayaran ko dito sa mga naukay natin. Isang Carhartt na t-shirt, dalawang sombrerong Stacy at saka isang MLB, isang sapatos na North Face, yung pambata, at isang Nike na sapatos din, isang varsity jacket at isang Zara na ripped jeans. Ang nabayaran ko lahat guys ay nasa 9,000 Korean won guys. Nasa 370 pesos lang nasa Philippine money, kaya sulit na sulit guys. At eto na nga guys, pauwi na kami. Kami nga pala guys ay nakabisikleta lang at medyo malapit lang naman to sa company at lugar namin. Kaya pa-follow naman guys para sa mga video pa natin dito sa South Korea. Salamat!